Dalhin ang ating krus at sumunod kay Cristo, ikadalawamputwalo ng Agosto. Pinapakinggan ng aking mga tupa ang aking tinig, at sila'y aking kilala, at sila'y sumusunod sa akin, Juan Kapitulo ten, versikulo twenty-seven. Napakahalaga ng kaalaman na mayroon tayong isang matapat na kaibigan, isang magbibigay sa atin ng marangal, mataas na karakter, na mag-aakma sa atin para sa pakikisama ng mga makalangit na anghel sa mga korte sa itaas. Nasa lahat ng kanyang mga anak ang kanyang pagbabantay. Mayroon silang isang kapayapaang hindi maibibigay o maaalis ng mundo, hindi nawawalan ng pag-asa o ng tirahan sa pagkawala ng mga kayamanan sa lupa. Nakikita ni Cristo ang mundo, puno ng aktibidad sa paghahanap ng mga kayamanan sa lupa. Nakita niya ang maraming nasasabik na sinusubukan muna ang isang bagay at pagkatapos ay isa pa sa kanilang pagsisikap na makuha ang pinag-iimbutang yaman sa lupa na sa palagay nila ay magpapakontento sa kanilang makasariling kasakiman, habang dumadaan sila sa kanilang maalab na hangarin sa iisang landas patungo sa totoong kayamanan. Bilang isang may autoridad, nakikipag-usap si Cristo sa mga ito, inaanyayahan silang sumunod sa Kanya. Nag-aalok siyang pangunahan sila sa mga kayamanang tumatagal hanggang sa walang hanggan, itinuturo niya sila sa makitid na landas ng pagtanggi sa sarili at pagsasakripisyo. Ang mga taong nagpapatuloy sa landas na ito, na nakalalagpas sa bawat hadlang, ay makararating sa lupain ng kaluwalhatian. Sa pagtataas ng krus, makikita nilang itinaas sila ng krus, at makakamit nila sa wakas ang walang hanggang kayamanan. Maraming nag-iisip na makahanap ng seguridad sa yaman sa mundo.
Ngunit hinahangad ni Cristo na alisin sa kanilang mga mata ang mutang nagpapalabo ng paningin, at sa gayon ay hinayaan silang makita ang higit na labis at walang hanggang bigat ng kaluwalhatian. Nagkakamali silang mga guni-guni para sa mga realidad, at nawala sa kaluwalhatian ng walang hanggang mundo. Tinatagawan sila ni Cristo na palawakin ang kanilang pananaw na lampas sa kasalukuyan, at magdagdag ng walang hanggan sa kanilang pangitain.
Dapat nating itaas ang krus, at sundan ang mga hakbang ni Cristo. Ang mga nagtataas ng krus ay matatagpuan na habang ginagawa nila ito, itinataas sila ng krus, binibigyan sila ng lakas at tapang, at itinuturo sila sa Kordero ng Diyos, na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan.